Pare, baka ang sayang sa pagkain.
Parang kasi ito, ganito, parang kasi pagkaka, pagkakain ko sa iyo,
May trivia si Bolo, may trivia. Yep.
Hindi, ikaw may gawa.
kani, hindi, pagkakain ko eh, Jen, parang pagkakain dito ko sa iyo kanina eh.
Napindot mo. Gago eh, wala ko napipindot. Alam ko yun.
Parang, yung igigib,
Kakulit ko mo yung kitang pag nadarga sa ray ray
Ah, eh, takpan natin.
igigib up mo yung, igigib up mo kay, igigib up mo yung kay Christine para lang kay Karen, parang ganun. Sabi ko, di kaya hindi kita naintindihan, biglang sinabi mo, ikukulong kita, ikukulong, ikukulong ka lang, ikukulong eh.
Saka pare, saka pakita rin si Karen.
Ikaw kukulong ko eh.
Kaya pala, kaya pala sabi nito, pumunta ka kay Crescent at magsama kayong dalawa.
Ayan, may bali pa. <laughs>
Pare, iba ang dating.
I, mm, tapos tayo doon.
Diba dating na sa tanong
Ganyan
Tsaka, tsaka mo
yan.
na lang yung pinali kong
Oo nga.
cellphone mo para
Yung
tanong.
makita na lalagyan ko sa Yarin natin sa
pinakamagandang, yung pinakamadaling sagutin na tanong mo, yung pinakang,
Pinaka sa lahat.
Cellphone mo na
bagay prangka sagot,
Uh, okay,
lang, para
pinaka-prangka na tanong, prangka sagot.
prangkada,
ay, malabo rin cellphone ko, may flash yung
Oo.
may pag-asa bang
ilaw.
Tangina yan pa.
magkatuluyan kayong dalawa?
Hindi malinaw yan, may ilaw.
Meron.
O hindi?
Hindi natin masasabi.
Oo o hindi. Yun nga ang pinaka
Kasi syempre, kung kami talaga, kami talaga.
Yan, may ilaw.
pinaka-pinali dyan eh.
Ganun naman talaga yun eh.
Pinaka-pinali.
Di ba, ano nga, Lucy?
Yeah, right.
Yan, yan, labo,
Hindi ako magsalita
Sa, sa
gago.
ng
paniniwala ng
Mismo.
Di ba?
Pero sa paniniwala kung kayo
Ano ba?
Hindi.
talaga ay kayo pa rin habang
May chat ka ba? Wala.
Oo, yun talaga
panahon.
Wala.
paniniwala ko.
Wala ko winiwig ka.
Malinaw yan.
No comment ako, no comment.
Yun ang pinali ko.
Yun naman talaga paniniwala nila.
Tsaka pati ang,
Kayo talaga, kayo talaga.
Oo, tamo.
simula naman ako kayo, ano,
Malinaw. Malabo.
Malinaw, ayos na yan.
hindi ako nagka-short. Simula nung nagka-short ah, ang iniisip ko lagi, kung
Ay, hindi. Magaling yun. Para makita.
Nagbibideo.
dadating, dadating, hindi mo naman nahanapin yun.
Oo.
Yun.
Di yaring
Nagbibideo.
Tulog na dyan, sir.
Di yaring nga rin si Chris.
Tulog. <laughs>
Nahihilo na yan.
Nagbibideo nga. Ay, post ko na.
Eh, ikaw dyan, saan tatanungin?
Oh, sige, sige.